Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga nabubuhay na nilalang sa ating planeta na nabuhay na sa mundo lampas 100 milyong taon nang nakararaan? Kaya mula sa pinakamatandang langgam sa mundo hanggang sa nilalang na lampas 1 bilyong taon nang naninirahan sa ating planeta, ay pag-usapan natin ang 10 pinakamatandang lahi ng sinaunang hayop na buhay pa sa kasalukuyang panahon. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number 10. Martialis Eureka Ant. Alam mo ba na kahit pa ang maliit na insektong langgam na kayang-kayang tirisin at patayin ng kahit na sino sa atin, ay mayroong isang lahi na nakipagsabayan pang mabuhay sa mga dinosaurs? Ang uri ng langgam na ito ay ang tinatawag na Martialis Eureka Ant na sinasabing umaabot na ang tanda ng lahi sa lampas 120 milyong taon. Ngunit maniwala ka man o sa hindi, ay kakaunti pa lamang ang ating nalalaman patungkol sa kanila. Kahit matagal na silang naninirahan sa ating planeta, dulot na bibihira lamang natin makita ang lahi ng langgam na ito. At sa sobrang bihira nga lang silang makita ng mga eksperto, ay binigyan sila ng tawag na langgam mula sa Mars dahil sadyang madalang silang makita sa ating kalikasan, kung kaya't tila ba nanggaling raw ang insekto na ito sa ibang planeta. Number 9. Frilled Shark. Ang frilled shark ay ang kasalukuyang tinaguriang pinakamatandang lahi ng pating sa kasaysayan ng ating daigdig. Sa kadahilan ng umaabot na ang edad ng lahi ng hayop na ito sa humigit kumulang 150 milyong taon, na talaga namang gumugulat sa mga eksperto dahil hindi nila inaasahang makakasurvive ng ganito katagal sa ating karagatan ang pating na ito, na matagal nang hindi nag-e-evolve at nag-a-adapt sa kanilang kapaligiran. Nakuha ng frilled shark ang kanilang pangalan dahil sa 6 na pares ng hasang na meron sila. At kahit pa mukha silang walang ngipin, ay katulad din sila ng ibang mga pating na may bungangang napupuno ng napakaraming mga ngipin na sa sobrang liit at nipis lamang ay hindi natin madaling makita at mapansin. Number 8. Sturgeon. Maaaring pamilyar ka na sa isdang ito na kung tawagin ay sturgeon dahil sila lang naman ang pinagmula ng isa sa pinakasikat at mahal na pagkain sa buong mundo na ating tinatawag na caviar. Pero alam mo ba na mas matanda pa ang lahi ng hayop na ito kumpara sa maraming mga isda sa ating planeta? Ito ay dahil sa may mga nadiskubring fossils ang mga eksperto ng mga sturgeon na nagmula pa noong 2 milyong taon na ang nakararaan, na nagpapakita lamang na isa sila sa pinakaunang nilalang na nanirahan sa ating karagatan. Ngunit sa kasamaang palad ay paunti na ng paunti ang lahi ng hayop na ito sa ating kalikasan, Dulot na ang caviar ay nakukuha lamang sa kanilang itlog, kung kaya't hirap na silang magparami. Dahil dito ay may mga inilabas na batas ang ilang mga bansa sa ating planeta na nagsasaad na ilegal na ang paghuhuli at pagkuha ng caviar sa mga sturgeon para na rin matulungan silang makapagparami at hindi tayo ang maging dahilan kung bakit mawawala sa ating planeta ang sinauna at sadyang matagal nang namumuhay na lahi ng isda. Number 7. Tadpole Shrimp. Ang mga tadpole shrimp ay ang isa sa pinaka pinagkakaguluhang hayop ng mga eksperto dahil magmula noong 2010 ay nalaman nila kung paano nakasurvive sa ating karagatan sa loob ng 220 milyong taon ng hayop na ito, kung saan ayon sa kanilang investigasyon ay nabuhay ang mga tadpole shrimp sa ganito kahabang panahon dahil sa kakaibang pagkakapisa ng kanilang itlog, kung saan napipisa lamang ito sa tuwing nararamdaman nilang nababalot na sila ng tubig. Kung kaya't pag natuyo ang habitat ng hayop ay hindi napipisa ang mga ito. Dahil umaabot sa ilang dekada ang kayang ibuhay ng mga itlog ng tadpole shrimp nang hindi napipisa, ay nasisigurado nila na kahit pa hindi maganda ang kanilang kapaligiran, kung saan sila paniguradong hindi mabubuhay, ay magpapatuloy lamang ang kanilang henerasyon pag tama na ang panahon. At dahil maaaring hindi lamang ang mga tadpole shrimp ang may ganitong klase ng kapabilidad, ay maaari raw makadiskubre pa tayo ng ibang mga nilalang na may ganito ring kakayanan, na posibleng maging dahilan para makatuklas pa ang mga eksperto ng mga hayop na nagmula pa noong sinaunang panahon. Number 6. Lamprey. Panigurado ako na kung makikita mo ang hayop na ito na kung tawagin ay lamprey, ay makikita mo na lamang kung bakit isa sila sa tinaguriang pinaka nakapangingilabot na nilalang sa buong mundo. Dulot na ang kanilang bunganga ay isang butas lamang na napupuno ng mga ngipin na kanilang ginagamit para kumapit, sipsipin at tumagos sa laman ng kanilang mga biktima. Kung takot ka man sa hayop na ito, ay dapat mo ring malaman na 360 milyong taon na silang naninirahan sa ating planeta. Kung kaya't dahil na-survive na nila ang napakaraming mga pangyayari na naging dahilan para maging extinct ang maraming mga nilalang, ay paniguradong hindi sila mawawala sa lalong madaling panahon. Kung kaya't patuloy pa ring mabubuhay sa ating planeta ang lahi ng hayop na ito, na paniguradong magbibigay takot rin kahit pa sa susunod na mga henerasyon. Number 5. Jellyfish. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na ang mga jellyfish o dikya ay nabuhay na sa ating planeta lagpas kalahating bilyong taon na ang nakararaan? Ang pinakamatandang fossil na nadiskubre ng mga eksperto mula sa hayop na ito ay sinasabing nanggaling pa lampas 500 milyong taon na ang nakararaan, kung saan ang paniwala ng mga eksperto kung bakit kinayang mabuhay ng lahi ng hayop na ito hanggang sa kasalukuyang panahon ay dahil sa kanilang kapabilidad na tila ba mag-reincarnate, kung saan ang mga matatandang jellyfish ay merong kakayanan na bumalik mula sa kanilang pagkabata.
na nagpapaliwanag lamang kung bakit marami ang tumatawag sa hayop na ito na isang immortal. Number 4. Coelacanth. Ang isa sa pinakakilalang isda na nabuhay na noong sinaunang panahon ay ang mga coelacanth na tinaguriang isang totoong living fossil. Dahil sa may mga nadiskubring fossils ng mga eksperto mula sa hayop na ito na nagmula pa noong 360 milyong taon nang nakararaan. Maniwala ka man o sa hindi, ay pinaniniwalaan din daw ng mga eksperto na ang isdang ito ang ninuno ng pinakaunang land mammal sa mundo na naging dahilan kung bakit pinag-aaralan at iniimbestigahan sila para malaman kung ano ang gene na naging dahilan para mag-evolve sila. Number 3. Horseshoe Crab. Kagaya ng mga coelacanth, ay isa rin sa pinakakilalang living fossils ang mga horseshoe crab dahil ang kanilang itsura sa kasalukuyan ay kapareho lamang daw ng kanilang itsura noong nanirahan sila sa ating planeta. Lampas 450 milyong taon na ang nakararaan. Nakuha ng mga nilalang na ito ang kanilang pangalan dahil sa kakaibang hugis nila na kagaya sa sapatos ng mga kabayo. At ang kakaibang shell nila na ito ay naglalaman ng kanilang siyam na mga mata na nagkalat sa kanilang pangangatawan na nakakatulong raw para madetect nila ang kahit na anong paggalaw sa kanilang kapaligiran na pinaniniwalaan ng mga eksperto na sobrang nakatulong sa nilalang na ito para makasurvive sila sa mga nanghuhuli sa kanila, kung kaya't buhay pa rin ang kanilang lahi magpasa hanggang ngayon. Number 2. Nautilus. Ang pangalawang pinakamatandang lahi ng hayop sa ating planeta na nabubuhay pa rin sa kasalukuyan ay ang nilalang na ito na kung tawagin ay Nautilus, kung saan ang pinakamatanda nilang fossils na nadiskubre ng mga eksperto ay nanggaling pa lampas kalahating bilyong taon nang nakararaan, kung kaya't kabilang rin sila sa mga tinataguriang living fossils. Sa kasamang palad ay kahit na nakasurvive ang hayop na ito sa napakaraming mga mass extinction na nangyari sa kasaysayan ng ating planeta, kagaya na lamang ng pagka-extinct ng mga dinosaur, ay kasalukuyang hinaharap ng mga Nautilus ang posibilidad na maubos dahil sa kagagawan ng mga tao, dulot na madalas hinuhuli at kinukuha ang mga nilalang na ito mula sa karagatan dahil sa kanilang kakaibang shell na madalas gawing dekorasyon o palamuti. Number 1. Sponge. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na kahit pa ang pinakamatandang fossils na nadiskubre ng mga eksperto mula sa mga sea sponge na umaabot sa halos 900 milyong taon, ay maaari raw na hindi pa ang pinakamatandang fossils ng nilalang na ito?
Maliban raw sa ibang mga bakterya at virus ay kasalukuyang ang sea sponge ang pinakamatandang lahi ng hayop na patuloy pa rin nabubuhay sa ating planeta. Nasa kasamaang palad ay hindi tuluyang matukoy kung gaano talaga katanda. Dulot na hindi pa natin tuluyang na-explore ang kabuuan ng ating karagatan. Kung kaya't maaaring may madiskubre pa tayong mga fossils dito ng mga nabubuhay pang hayop sa ngayon na mayroon na palang edad na lampas 1 bilyon. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Hindi na natin maitatanggi pa na napakaraming mga nilalang ang naninirahan sa ating planeta, kung saan ang ilan sa mga ito ay nagmula pa noong kakasimula pa lamang ng ating mundo, na nagpapakita lamang kung gaano sila kahusay mag-survive, kung kaya't dapat napahalagahan natin ang mga ito at sana hindi tayo ang maging dahilan ng kanilang pagkaubos. Kaya para sa'yo, alin sa mga sinaunang nilalang na ito ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.